Kaya mga guys, so, ari kita mga dito. Meron naton pipick upon na item. Pipick up natin din yung item nga bukad. Kasi di-deliver natin in ha ISP. Kan Janine. So, hulaton la naton ni ma'am, lumuwas. So, ato pa, kukuha pa niya an bukad. Guys, ayan na po natin. Mamot. Mamot ya, guys.
Dito, mga kasay, ay binuksan ko na aking thermobag at inamoy, baka amoy ulam sa loob, no?
Yun.
Baka may dumi. Kasi ang item na dala natin ay Mamot, no?
What?
At malinis, no? So, sayang naman yung bango kung magiging amoy ulam na dala natin.
Yun.
I-deliver natin sa customer.
Thanks for watching.